Hindi ko akalain na ganito pala kalala tong ilaw na to. Meron ako ditong multipurpose work light na magagamit ko pala sa mga gantong sitwasyon. Sobrang hina ng ilaw dahil stock pa yung mga yan, kaya naman kapag dadaan ako sa mga madidilim na sitwasyon ay nahihirapan talaga ako. So ginamit ko siya for emergency purpose na nakapagsalba sa mahina akong mata at sa mahina akong ilaw. Di ko akalain at swerte na lang din dahil full charge pa rin pala to sa sobrang dami ng pinaggamitan nito. Matagal na to sa box ko dahil ginagamit ko siya sa mga compartment, sa biglaang photoshoot, sa mga madidilim na parte, at saka pagka meron akong emergency na gagawin sa motor. Sobrang lakas nga ng ilaw na ito, kala mo talaga nakikipaglaban sa mga ilaw ng poste. Talaga naman, kitang-kita nyo nga naman, akala nyo talaga ay napakaliwanag ng dinadaanan ko. Hindi, dahil lang talaga dito yan sa ilaw ko na gamit-gamit. At syempre, pinapatay ko nga rin muna kapag ka meron ako makakasalubong para na rin sa safety ng iba. Uy, sana all. Yung iba kasi nakakabulag na yung ilaw nila pero parang wala pa rin pake. <laughs> So yun na nga, tingnan nyo naman yung ilaw ng motor ko. Ganyan nakalakas ibubuga niyan. Diyos ko, kita nyo naman. Nakikisuporta na lang ako sa ilaw ng motor na nasa harapan ko. Wala pa rin kasi akong MDL na kinakabit. Uy, baka naman. Kaya naman, buksan mo na yung ilaw na yan dahil nahihirapan na ako mangapa sa dilim. Ayan, oh, kita mo naman. Parang ako na yung sumuporta ngayon sa dadaanan ng motor na nasa harapan ko. <laughs> Meron tong 3 modes of light. Meron siyang yellow, may white, at merong halo na yellow and white. Nahihinaan din siya, nilalakasan, depende nga sa gusto mo. Meron din siyang hook na pwede mong isabit kung saan-saan. At magnet rin yung ilalim na pwede mong idikit kung saan nga po pwede. Ang charging time nga nito ay 4 hours lang na kayang tumagal ng 8 hours continuous use. Grabe, napakapangmalakasan talaga. Napaka-wide ng range ng ilaw na to na pati yung mga nasa gilid talaga eh masisilaw. Syempre, hindi naman natin intention yung ganun, lalo't delikado, kaya papatayin na lang natin o kaya itutungo ko na lang. Siguro kung ganito lang talaga kalakas yung mga headlight, baka eto na lang din talaga yung ipalagay ko. Ah, eto nakapatay sa dilim, buksan natin. Oh! <laughs> Ops, tungo muna natin at may dadaan. Hindi ko akalain na kakailanganin ko to hanggang sa kinailangan ko na nga. Akala ko dati eh flashlight lang to pero katumbas pala ng poste ng Meralco ang ilaw nito. Mas gusto ko talaga yung mga ganito kaysa sa nilalagyan ng battery dahil halos lahat naman ng gamit ngayon ay decharge na. May built-in wifi nga pala to, ginkgo biloba C at collagen. <laughs> Kaya ayoko talagang nagsasalita habang tumatawa kasi hindi ko talaga naiintindihan yung sinasabi ko. <laughs> Kaya tignan nyo na lang yung video na yan habang binabaybay namin yung San Mateo Rizal nang kasama ko yung kaibigan ko. Nagtatakutan pa nga kami dahil this oras na ng gabi at kami na lang ang dumadaan. Ako na yung pinauna niya dahil hindi na talaga kaya ng MDL niya yung tinatahak namin. Gustong gusto ko na rin talaga magpakabit ng ilaw pero hindi ko pa alam kasi kung ano talaga yung pwede sa motor na pangmalakasan at legit. Para hindi na nga sobrang hassle kapag sakali aabutan kami ng ganito kadilim. Buti na lang talaga may Prospex work light talaga tayo na magagamit talaga natin sa mga ganitong Emergency. Maganda yung mga ganitong light compact heavy duty, lalo na tulad sa aking rider na hindi mo inaasahan kung saan ka ba magkakaroon ng aberya. Diyos ko, naranasan ko na to noon nung naligaw ako sa liblib na lugar ng Cavite at nasiraan pa ako. Diyos ko talaga, ayoko nang mangyari ulit yung ganon. Nagamit ko na rin to noon dati sa outdoor activities namin tulad dun sa camping na halos sakupin yung nagka-camping sa kabila at gusto na rin magpahinga. Nagpatay na sila ng ilaw pero yung ilaw na to ay umaabot pa rin talaga sa kanila. Syempre, wala naman nagtatanong kaya ikwinento ko na lang. Sementeryo na nga pala yung dinadaanan namin yan at ako na yung humawak ng ilaw para nakokontrol ko yung lakas kapag ka sakaling may makakasalubong kami. At itutungo ko na lang or ihinaan ko na lang, depende sa pangyayari. Pero syempre, hindi safe yung ganun kaya ipapahawak ko na lang at bahala na kayong masilaw. <laughs> Charot. Hindi ko na alam kung paano tatapusin basta bigla na lang kaming mawawala.